Yan naman ang pares ni Hiwaga. Ano naman kaya ang pinagmamalaki niya? Alamin natin sa report ni Mondi Lopez.
Sa North, may viral na paresan din si Hiwaga. Makiuso nga tayo. Dito sa terminal sa Litex, Quezon City, sa araw nakapila ang mga pasahero. Pero pagsapit ng gabi, pipila na ang mga gutom na biyahero at dayo. Hudyat na para tikman ang Pares Overload ng Reyna ng Norte na si Hiwaga. Pero teka, may pasample pasarela muna siya. Oh, project kung project ang lola nyo.
Good evening, everybody. I'm Hiwaga, 42 years old, Quezon City. Mayroon po tayong kasabihan, ang buhay ay isa lang.
Speaking of laban, haba na ng pila ng mga kumakalamang tiyan. Okay, ma'am, taga saan po sila?
Taga Mandaluyong pa po.
Mandaluyong ba? Taga saan po kayo?
Pasay po.
Dayo kung dayo.
Ang aming overload po talaga, ano yun eh, mix yan eh. Merong lechong kawali, merong bulaklak. Ayan yung tinatawag namin na overload talaga. Maraming laman, konting sabaw. Ayan po ay 99 pesos lang yan. At may kasama po yan, only sabaw, only juice, free soft drinks, only love, only kiss, only
Daming unli! Kumusta naman kaya ang lasa?
Solid po yung 99 pesos.
Kumusta yung lasa?
Masarap po! Panalo, panalo!
At mas mabubusog ka pa sa kanyang pa-dance number. May libreng entertainment pa mula kay Hiwaga. San ka pa? Eh ano naman kayang Hiwaga ang meron sa pabulaklak sa ulo niya?
Ito nga yung napili ko, yung sunflower. Nung na-try ko na, nung nandito na ako sa pwesto namin, kaya na-realize ko, sabi ko, swerte naman ito sa akin, sabi ko.
Nililibang mo kami masyado, Hiwaga. Tuomgums na ako ah. Yes, mga kapatid, nandito tayo ngayon sa Litex Commonwealth kung saan, aba, titikman natin ang Hiwaga Pares Overload. At syempre, talaga naman isang karangalan, makasama natin ang trending na si Hiwaga. Sasaluhan niya tayo sa pagkain. Pero ako kasi pag kumain ng pares, tinitikman ko muna yung sabaw. Tikman natin ito. Mainit ba? Medyo maanghang na konti. Ito yung lechon kawali. Paksi. Ayan. Lechon kawali. Parang kulang ng suka, no, sa sauce. Ang Pares Overload ni Hiwaga, sakto lang yung angas ng timpla. Para sa akin, mas okay na hiwalay ang sabaw para malutong pa rin ang balat ng lechon kawali. Sa presyong 99 pesos, matitikman mo na ang nakakabusog na Pares Overload. At syempre, hindi kumpleto ang kainan kung walang chikahan. Ano meron si Hiwaga na wala si Diwa?
Yung wala, ito yung bulaklak talaga number one. Pangalawa po sa kulay siguro. Pangatlo sa height. Maliit po ako eh, siya matangkad.
Worth it ang pagdayo ko!
Kapatid, Hiwaga Pares Overload na po.
Mondi Lopez, News 5.